At hindi rin ako nagpapa-V I P sa inyo. Ang hirap pang intindihin, sabi, magpapatap lang ako. Eh, kung V I P, V I P. Kung naging maayos lang din kasi pag na tungo sa akin ng L G U dyan, hindi tayo ganito.
Isang ordinaryong Pilipino ang minsang nangarap na gumawa ng hindi pangkaraniwang bagay. Isang paglalakbay na walang kasiguruhan, walang sasakyan at walang kasamang crew. Layunin niya, lakarin ang buong Pilipinas gamit lamang ang kanyang mga paa.
Mag-ano tayo, Pagudpud, Cagayan, tapos uh, pag nasa-port na ako ng Cagayan natin, baka magbatanes tayo eh. Ano, uh, buong Pilipinas ang ano natin, lalakarin para sa Guinness World Record. Na target natin ito, ito, ito. Sa
Sa simula, ang proyektong ito ay punong-puno ng inspirasyon. Isang simpleng pangarap na nagtulak sa libu-libong tao na maniwala na kahit ikaw ay nag-iisa, kaya mong abutin ang imposible. Ngunit habang lumalayo ang kanyang mga nararating, tila mas lalo rin siyang naliligaw. Hindi sa direksyon ng kalsada, kundi sa direksyon ng kanyang ugali at layunin. Siya si Ferdinand de la Merced, mas kilala sa online world bilang The Philippine Looper. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike muna ang video na ito. Isang simpleng click lang, pero malaking tulong yan sa aming mga content creators para makagawa pa ng mga kwentong gaya nito. Maraming salamat po. Noong Enero two, twenty twenty-five, ipinahayag ni Looper sa social media ang kanyang malaking proyekto. Magsisimula sa Kilometer Zero sa Luneta Park, lalakarin ang buong Luzon, Visayas at Mindanao hanggang makarating sa Tawi-Tawi at babalik muli sa Batanes para makumpleto ang tinatawag niyang loop. Sa kanyang unang mga video, makikita ang tunay na sigla, dedikasyon at kasabikan. Pinapakita niya ang mga probinsyang tahimik, ngunit maganda, ang mga tao sa baryo na tumutulong sa kanya at kung paano siya kumakain sa mga simpleng karinderya habang binabagtas ang mahahabang daan. Habang tumatagal, unti-unting dumarami ang mga sumusuporta. Ang dating ilang daang views ay naging milyon. Ang mga taga-ibang lugar, masaya kapag dumarating siya sa kanilang bayan. Parang artista, may mga local tourism office pa na nagbibigay ng sertipiko bilang pagkilala. Tunay nga ang kanyang paglalakbay ay naging simbolo ng inspirasyon, tapang at determinasyon. Ngunit gaya ng maraming kwento sa social media, hindi lahat ng sumisikat ay nananatiling mapagpakumbaba. Dumating ang punto na tila nagbago ang ihip ng hangin. Sa isang viral video, maririnig si Looper na galit na galit sa mga tauhan ng isang lokal na pamahalaan.
Bawat lugar na dinadaanan ko, napupuntahan ko, nalalaman to ng uh, national natin. Dahil nakatap ako sa Malacanang, nakamonitor ang Malacanang sa atin, nakamonitor ang uh, kapulisan din natin sa akin kung nasan akong lugar, andyan sila. Kala nyo basta-basta itong ginagawa akong paglalakad. Gawa natin, kumbaga, pag dinaanan ko yung lugar mo, kasama kayo sa history walk.
Ganun lang kasimple yun. Lahat ng dadaanan ko kasama sa magiging history book. Kasi kung tutuusin yung ginawa ko, uh, pasok na sa national history natin. Yung nakuha ko na yung Batanes to Jolo na lakad. Pasok na yan.
Sa Negros Oriental. Ayon sa kanya, hindi siya pinansin. May nagsabi pa raw ng sino ka, ano ang kailangan mo rito. Nasaktan siya. At sa galit, ipinahayag niya online na dapat ay mas binibigyan siya ng respeto dahil sa kanyang ginagawa. Sabi niya, hindi raw siya naglalakad para sa sarili, kundi para sa promosyon ng turismo ng bansa. Pero para sa karamihan ng netizens, teka lang. Hindi ba't kung talagang layunin mong tumulong sa turismo, dapat kusang loob ang ginagawa mo? Bakit parang gusto mong gantimpalaan at bigyan ng espesyal na trato? Hindi ka naman opisyal ng gobyerno. Hindi ka rin turista na may appointment. Isa kang vlogger na dumaraan. At ang katotohanan, hindi obligasyon ng sino man na tratuhin kang V I P. Mula rito, lumabas ang tunay na kulay ng tinatawag nilang inspirasyon ng bayan. Marami ang nagsabing tila lumalaki na ang ulo ni Looper, na ang dating simpleng tao na naglalakad para sa pangarap ay napalitan ng influencer na sabik sa pansin. Sa halip na tumahimik, mas lalo pang umingay si Looper. Naglabas siya ng mga bagong rant at bawat isa mas matapang, mas matigas ang pananalita. Sinabi pa niya na kapag nadaanan niya ang isang syudad, ito raw ay nagiging bahagi na ng kasaysayan ng bansa. Na kapag tinahak niya ang isang kalsada, ito raw ay nagiging historical trail.
Ganun lang kasimple yun. Lahat ng dadaanan ko kasama sa magiging history book.
Para sa marami, nakakahiya at nakakainsulto ito dahil parang inaangkin niya ang buong Pilipinas na parang personal niyang proyekto. Maraming netizens ang nagsabing, hindi ka naman si Magellan o Rizal. Ang paglalakad mo ay hindi automatikong kasaysayan. Ito ay vlog content, hindi national heritage. Ang iba pa'y nagsabing, para bang siya si Jesus na basta lakarin ang lupa ay nagiging banal ang dinaraanan. Isang komentong mabigat pero tumatagos dahil sa sobrang laki ng tingin niya sa sarili. Hindi pa ron natapos. Nang alukin siya ng tourism office ng meeting sa ganap na alas diyes ng umaga, tinanggihan niya dahil hindi raw siya available. At ang mas nakakagulat, sinabi pa niya na dapat mag-adjust ang opisina sa oras niya. Isipin mo yon. Siya na ang humihingi ng tulong, siya pa ang nagtatakda ng oras. Kung totoong gusto mong makipag-ugnayan, ikaw ang mag-a-adjust. Pero kay Looper, tila baligtad ang mundo. Parang lahat ng tao ay dapat umikot sa kanya. Dito, lalo pang bumigat ang mga batikos. Tinawag siyang entitled, arrogant at mayabang. At sa bawat komentong ganon, tila mas nagiging matigas ang kanyang pananalita. Sa halip na humingi ng tawad, mas lalo niyang pinanindigan ang kanyang mga sinabi. Sa susunod niyang video, ipinagyabang niyang siya raw ang kauna-unahang Pilipino na naglakad mula Kilometer Zero hanggang Batanes at umakyat pa sa Mount Apo.
Sinabi pa niyang pasok na ito sa kasaysayan. Ngunit kung titingnan mo ng mabuti, hindi naman siya ang unang naglakbay sa ganitong paraan. Maraming mountaineers, adventurers at ordinaryong Pilipino na naglakad sa mas matinding ruta. Tahimik lang sila, walang kamera, walang sponsorship, walang vlog. Ang pagkakaiba lang, hindi nila kailangang ipagyabang. Dahil ang tunay na kabayanihan, hindi kailangang isigaw. Ang tunay na inspirasyon, hindi kailangang i-post. Sa mga sumunod niyang video, mas madalas na siyang nakikita na sumasagot ng may galit o panunuya sa mga taong pumupuna sa kanya. Kapag may nagsabing medyo mayabang ka na, agad niyang binabawi ng may panginsulto. Kapag may nagbigay ng payo, agad niyang sinasabing naiinggit lang kayo. Marami ang nagsabing tila lasing na siya sa kasikatan. At oo, totoo sa social media, napakadaling malunod sa papuri. Pero kapag puro praise ang iyong pinakikinggan, hindi mo na maririnig ang truth. Ang dating inspirasyong inaabangan, ngayon ay isang karakter na pinagtatawanan. May mga nagsabing, ang lakad niya dati ay simbolo ng pag-asa pero ngayon parang lakad na lang ng kayabangan. Sa totoo lang, walang masama sa hangarin ni The Philippine Looper. Ang ideya ng paglalakad sa buong bansa ay kahanga-hanga. Pero kapag ang motibasyon ay napalitan ng pagpapasikat, pagyayabang, at paghahanap ng special treatment, mawawala ang tunay na saysay ng ginagawa mo. Dahil ang inspirasyon ay hindi nasusukat sa dami ng likes o views, nasusukat ito sa kababaang loob at respeto sa iba. Ang problema kay Looper, tila nakalimutan niya na ang paglalakad ay hindi karera ng ego. Ito ay paglalakbay ng puso, hindi ng kamera. At kapag mas pinili mong maging bida sa lahat ng eksena, darating ang panahon na ikaw na rin mismo ang kontrabida sa sarili mong kwento. Ngayon, habang patuloy pa rin siyang naglalakad sa mga kalsada ng Pilipinas, hindi na ganoon kainit ang suporta ng mga tao. Marami ang nadismaya. Marami ang nagsabing sayang dahil ang isang proyekto na pwedeng maging inspirasyon sa buong bansa ay nauwi sa aral ng kababaang loob at kayabangan. Ang tanong ngayon, lumalakad pa ba siya para sa Pilipinas o lumalakad na lang siya para sa sarili niyang pangalan? Sa dulo ng bawat kwento ng tagumpay, may nakatagong babala. Kapag hinayaan mong lamunin ka ng kasikatan, kahit gaano kahaba ang nilakad mo, hindi mo pa rin mararating ang tunay na tagumpay. Ito ang kwento ng isang taong gustong magbigay inspirasyon. Ngunit sa pagdaan ng panahon, siya ring naging halimbawa kung paano ang kayabangan ay kayang sirain ang isang magandang layunin. Kaya kung gusto mong maging inspirasyon, huwag kang maglakad para mapansin. Maglakad ka para may marating.